Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February 21 at February 22, 2024. Sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 21. Ayan, dito tayo sa February, yan po ay 2, 21 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, ganun pa rin, simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2, 2 plus 1 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna, 2 plus 3 is 5, at 3 plus 6 is 9. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 5 plus 9 is 14. Ito po yung ating unang numero, meron tayong 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin sa gitna. Ayan. 2 plus 3 plus 6 is 11. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares natin. Ayan, meron tayong 11, 14 o kaya naman ay 14, 11. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At 2 digits naman po yung mga numbers natin, kaya simplify muna natin sila bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa 11, 1 plus 1 is 2. At dito sa 14 naman ay 1 plus 4 is 5. Yan po ang isusumada natin, 2 at saka 5. Unahin po natin ang 2, kunin muna natin yung 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. And mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 2. At isunod naman po natin ang 5. Dito sa 5, kunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po ang 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan, yan po yun naman yung sumada natin sa 5. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayong February 21. Meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 5, 14, 32 at 23. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. Yung ating sample naman, kinuha natin yung 11, 11 at 32. Then 14 at 21. Then 23 and 2. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay naman po sa inyo itong mga nandito, mga nakuha natin mga kombinasyon, ay pwedeng pwede rin po itong matayaan. Pwede rin kayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan natin mga kombinasyon dito. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong February 21. At isunod natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong February 22, 2024. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February. Yan ay 2 pa rin po tayo rito. 22 sa ating petsa. 24 pa rin sa ating taon. At sa mga numero nito, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. At dito tayo, 0 plus 2 is 2. 2 plus 2 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ayan. Bandang gitna pa rin po, ganun pa rin. Add lang natin, 2 plus 4 is 6. At 4 plus 6 is 10. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. 6 plus 10 is 16. Ayan. Ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 16. At ang pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito. 2 plus 4 plus 6 is 12. Ito naman po ang pangalawang numero natin, meron tayong 12. At meron na rin tayong kombinasyon dyan, pwede na po natin itong matayaan. 16, 12, o kaya naman ay 12, 16. Yan, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits din po sila, gaya po dito sa kabila. Ayan, simplify lang po muna natin bago natin yan isumada. Yan, dito tayo sa 12, 1 plus 2 is 3. At sa 16 naman ay 1 plus 6 is 7. Ayan mga idol, ito yung isusumada natin, 3 at saka 7. Unahin po natin ang 3. Dito sa 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede po dyan ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin para sa 3. At isunod naman po natin itong 7.
Dito sa 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman natin sa 7. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 22. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 34, at 25. Ayan, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga personado natin kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga numerong ito. At sa ating sample naman, kinuha natin yung 16, 16, 16 and 3. Then 12 at 25. Then 7 at 21. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada para po ngayong February 22. Ayan, meron tayong 16, 3, 12, 25 at 7, 21. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pwede rin po matayan yung mga yan kung nagustuhan niyo rin po sila. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito nakuha. Ito rin po yung mga numerong tinatayan ko dito po sa amin po. At kung meron pa po tayong mga nagugustong mga ibang mga numero dito sa mga naka-encircle nating mga numbers na nandito sa taas, ayan, pwede rin po kayo makakuha dyan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 21 at February 22, 2024. Maraming maraming salamat po.